Mga ka-Republic, pinasibat na rin ng Barangay Ginebra si David Murell pagkatapos ng isang di magandang conference sa Gin Kings. At parang warning na rin ito sa ibang player na mga mag-aalak na tiyak na may mga susunod pa. Bukod sa mga player na nagkakaedad na, ang sunod na tatagpasin ng team management ay yung mga sangang ika nga ay hindi namumunga. Ibig sabihin, mga player na hindi makaangat sa sistema ni Coach Tim Cone. Samantala, napapansin natin maagang nagpapakita ng katigasan ng ulo ang ilan sa mga rookie sumasalta sa PBA. Isa na rito si Avan Nava na ayaw pumirma sa SMB at si Dave Ildefonso na hindi pinapansin ang offer ng Northport Batang Pier. Marami na talagang nahawa sa virus na naiwan ni Mikey Williams sa TNT. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, unahin na muna natin itong pagpapasibat na rin ng Ginebra dito kay David Murell. Ang slot niya ay naagaw di umano ni Paul Garcia, ang rookie nagpabilib kay Ginebra coach Tim Cone sa kanilang friendly game kontra sa kupunan ng New Taipei Kings. Si Murell na dating slam dunk champion ay kinuha ng Ginebra mula sa free agency nang i-release ito ng Magnolia sa free agency with rights to salary. Nagka-interes sa 6'4" forward ang Gin Kings nang ma-injured sina Jeremiah Gray, Aljon Mariano at Jamie Malonzo. Ngunit hindi naging productive ang one conference stint nito sa Ginebra kaya hindi na rin siya nabigyan ng contract extension. Resulta na rin ito ng pagpasok ng mga rookie sa roster ng mga mag-aalak. Ang pagpapasibat kay David Murell ay kinumpirma sa media ng Ginebra coach. Hindi man direktang sinabi ng coaching staff at team management ng Ginebra, ang pagre-release kay David Murell ay parang warning na rin sa ibang Ginebra players na hindi nakakatulong sa team. Sooner or later ay sila naman ang sunod na pasisibatin ng Ginebra upang makapag-accommodate ng bagong player na makaka-adapt sa sistema ni Coach Tim Cone. May mga nagsasabi paano raw magiging productive kung hindi naman nagagamit sa laro. Kilala sa pagiging short rotation coach si Coach Tim Cone, lalo na kung gipitan o krusyal ang laban. Pagtatanggol ng mga assistant sa kanilang head coach, paano raw gagamitin sa actual game kung walang maipakita kahit sa team practice? Kung nagawang bitawan ng Ginebra ang dalawa sa kanilang pinakamagagaling na player gaya nina Christian Standhardinger at Stanley Pringle, kaya tiyak kaya rin nilang pasibatin ang mga player na hindi na nakakadeliver. Tatanggalin ang mga sangang hindi namumunga. Tatabasin yung mga dahon na nakakasikip lang. Pruning kumbaga sa paghahalaman. Hahawanin para mabigyan daan ang mga bagong sanga na mamumulaklak at magbibigay ng bunga. Sooner or later, magpapaalam na sa PBA si L.A. Tenorio. Pero bago yan, imementor muna niya ang papalit sa kanya na si RJ Abarrientos. Sooner or later, aabutan na rin ng edad si Japeth Aguilar. Pero bago siya magsabit ng kanyang playing shoes, kailangang mai-guide muna niya sina Bin Adamos at Isaac Go o kung sino mang big man na darating pa sa Barangay Ginebra. Sinimula ng Ginebra ang pagpababata sa kanilang lineup sa pagre-release kina Standhardinger at Stanley Pringle kapalit nina Isaac Go at Stephen Holt. Kasama sa package ang palitan din ng pick kung kaya nakuha nila si RJ Abarrientos. Pinakawalan si David Murell upang ma-accommodate si Paul Garcia. Sa palagay nyo, sino ang sunod na pasisibatin ng Ginebra? Sino-sino pa ba ang mga sangang hindi namumunga? Samantala, may mga rookie maagang nagbibigay ng sakit ng ulo sa mga team na pumick sa kanila. Ang unay si Caelan Tiongson na sa simulay pinainit muna ang ulo ni ROS coach Yeng Guiao. Ayaw nitong pumirma ng kontrata kaya gusto sanang ilagay siya ni CYG sa trading block. Ewan kung anong hilot ang ginawa rito ng ROS team management, bandang huli pumirma rin naman sa kontrata. Sumunod ay itong si Avan Nava, ang Phil-Canadian na nadraft ng SMB 12 overall sa nakaraang rookie draft. Humingi raw ito ng permiso kung pwedeng mag-try out sa ibang team at nakipag-team practice daw ito sa TNT. That's why naging interesado sa kanya ang Tropang Giga. Ngunit sang-ayon kay SMB Team Manager G. Abanilla ay hindi pa free agent si Avan Nava. Binigyan siya ng SMB ng tender offer kaya sa SMB pa rin ang kanyang PBA rights. As far as I know, ito ang unang pagkakataon na may rookie player na ayaw pumirma sa SMB na kilala sa pagbibigay ng malalaking bonus at incentive. Anyway, kalalabas lang po ng report, di umano'y nagkasundo na raw ang dalawang kampo. Pagkatapos magpaduday, ngayon ay pipirma na rin ito ng kontrata sa SMB pagkatapos magbigay ng sakit ng ulo. Hindi lang ang mga Phil-foreign players ang may ganitong problema. Isang palaisipan din ang tila pang-iisnab ni Dave Ildefonso sa Northport pagkatapos siyang ipick ng mga ito number 5 overall. Sang-ayon kay Batang Pier head coach Bonnie Tan, 2-year max deal ang inilatag nila sa 6-foot product ng Ateneo at anak ni PBA great Danny I. Hindi pa raw ito nakipagkita sa kanila since na madraft ito ng kanilang team, kwento pa ng coach ng Northport. Naliliitan din ba ito sa max contract for rookie? Na ganito kaaga ay nahawa na rin sa virus na naiwan ni Mikey Williams? Ang mga rookie ito raw na nakaranas na ng malaking sahod sa Japan B-League at Korean B-League, talagang makukulangan daw ito sa salary na kayang i-offer ng mga PBA teams. Pero in the first place, alam naman nilang mas maliit ang kikitain nila sa PBA, bakit sila nagpa-draft?
At ngayon na madraft ay nag-aala Mikey Williams. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Barakong Mananabas mula dyan sa Italy. Salamat sa suporta, idol. Shout out din sa iyo, Ray Bautista. Salamat sa panunood mo lagi sa mga videos ko. Sa iyo rin, shout out Aaron Manito mula dyan sa Penang, Malaysia. Shout out, idol. Sa iyo rin, Carlos Kayanan. Sana nga madali nilang makuha ang sistema ni Coach Tim Cone. At sa iyo rin, Jonis De Asis. Yes, excited na tayong lahat naghihintay. At sa iyo rin, shout out Erwin Santiago. Sana makapag-adjust agad. Oo nga, shout in din sa iyo, Gomamela. Shout out sa iyo, Gomamela, kung sino ka man. Sa iyo rin, Darwin Oxiano. Shout out, idol. Salamat lagi kang nariyan. Salamat sa suporta. At sa iyo, Gerald De Guzman. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.